Tatay! Kumusta kayo? Ha?
Okay lang, lalakad lang ko, pauwi sa akin.
Bakit taga-saan po kayo?
Sa San Jose pa ako, San Jose.
Ha? San Jose?
Malayo.
Sandali lang ha. Nakita kita eh.
Nagpunta na akong trabaho dyan, hindi pa di ako pinasasahod.
Saan? Kanino?
Diyan sa Telabastagan.
Telabastagan?
Gawa kami ng steel truss na gano'n, oh, ano yun, umalis yung
Anong pangalan humarap ka sa akin po? Ano pong pangalan nyo?
Ronald.
Ha?
Ronald.
Ronald? Apelido?
Matias.
Ronald Matias? Taga saan po kay tatay?
San Jose.
San Jose del Monte?
Hindi.
Ano Nueva Ecija?
Lalo yung asawa ko. Gawa kami dyan ng mga steel truss, hindi pa di ako pinasahod.
Hindi kayo sinasahuran? Ha? Ay, kawawa naman si Tatay Ronald. Eh, pagkain lang yung aking ano tatay. Ito. Gusto mo, may pagkain ka? Ito po, tinapay lang ito tatay.
Wait lang.
Ito po, tsaka tubig. Ayan o.
Nakakatawa.
Ha?
Lakarin ko lang yung San Jose. Hindi ko pera ko.
Ibig sabihin, naglalakad lang kayo?
Pauwi.
Pauwi?
Ay, magtatagal ako dun eh. Nangyari. Sabi ko, mapapagawa ko. Sa pera ko.
Kumain na po kayo niyan.
Hindi pa.
Ayan, may kunting tinapay tatay. Nakita lang kita. Hindi ako vlogger ha. Baka akala ng mga bata vlogger ako.
Hindi ka po vlogger?
Hindi ako vlogger. Binibidyo ko lang si tatay. Binibigyan ko siya ng pagkain. No? Ayan o, yung mga estudyante. Oh. Mag-hi kayo. Pala nyo, i-upload natin to. Ayan o.
Shout out! Shout out.
Ha? Tatay, humarap ka tatay.
Ang bait mo. Ang bait mo, kuya.
Hindi ako vlogger ha.
Balang araw magiging ganun mo.
Ha?
Pangarap ko maging vlogger.
Pero hindi ako vlogger. Naawa lang ako kay tatay.
O naglalakad po siya?
Mag-vlogger ka na lang, kuya.
Ay, hindi ko alam paano gagawin. Kaya binidyo ko lang. Ayan o. Yun.
Ingat po.
Oo, sige. Thank you. Mag-ingat kayo ha.
Po, sa muli po.
<laughs>
Sobrang bait niyo po. God bless po.
Akala ng mga bata tatay, vlogger ako.
Kailan ba ito?
Ha?
Kailan dyan?
Eskwelahan nga po.
Nagawa rin Dito sila
Gusto mo umuwi sa ano? San Jose?
San Jose pa ako umuwi. Nagantay-antay, baka may makilala akong truck makasama. Wala na.
Saan sa San Jose po?
Sa Dunay, Kumpang.
Malapit ba sa Talavera yon?
Tapos,
Lagpas? Tatay, nag-aano ako. Nagde-deliver ako ng ano sa Lalamove. Huwag kang umalis dito, no, para pag may nakuha akong delivery banda roon. Gusto mo, ihatid kita doon?
saan banda? Dito na lang, antayin ko na lang.
Pag napunta ako may makuha akong delivery papunta roon.
Ngayon po, anong delivery?
Hindi po kayo alis dito?
Wala, pagpahinga pa ako kasi layo nilakad.
Ilang araw po, ano po kayo dito?
Hindi, ngayon lang ako dumating, pahinga na ako. Lakad ko, mula sa Labastagan.
Telabastagan, kawawa naman si tatay. Manawagan ka tatay sa pamilya mo.
Hindi na, eh, pauwi rin naman ako.
Hindi ito tatay, manawagan ka.
Hindi na, baka magpapanik lang yung mga yun.
Hindi nila alam sa nangyayari sa'yo?
Eh, ilang araw lang ako dito na pinunta ko nga lang yung sahod, naubos yung pera ko nun. Pagkain, naubos yung pera.
Eh, willing po ba kayo pag ano, ihatid kita doon?
Hindi na, nakakahiya naman siya, mabala.
Hindi. Gusto mo?
Hindi na, kaya, nakakaya, maabala pa.
Hindi. Eh, hindi naman ano. Pag may nakuha akong delivery, balikan kita dito. Okay lang?
Diba, huwag na lang ako saktan.
O baka naman hindi totoo na taga roon kayo.
Oo, tiga ako. Kaya lang, nahihiya nga ako kasi baka maabala ka pa.
San Jose? Hindi. Tulong ngayon sa akin eh. Ihahatid kita doon eh.
Napakalayo ng San Jose.
Ha?
Napakalayo ng San Jose.
Malapit lang yan eh. Nakakasakyan tayo.
Kaya malayo ng San Jose. Maraming salamat na.
Ayan po, eh, gusto ko sana ihatid si tatay eh. Tumatanggi si tatay eh.
Napakalayo Napakalayo ng San Jose.
Ha? Oh.
Pagka nakarating ako siguro,
So tatay, kumain ka ng tinapay muna tatay. Ah.
doon po, maraming salamat.
Ha?
Dumating ako, malapit naman ng Bagyo. Pagka, sabi ko, Mayor,
Hindi, gusto mo babalikan kita mamaya.
maglalakad-lakad na lang ako pagbukas, baka may makita ko ng
Balikan kita, yan o, nakakutsi tayo. Oh.
ay, nakakaya. Ba't ako laligo eh.
Hindi, eh baka hindi totoo po. Kasi willing kitang ihatid.
Nakakaya, nakakaya ako. Napakalayo na ako San Jose.
Malapit lang yan tatay, ano, nakakutsi po ako karemix oh.
Nakarating ako ng Bagyo. Hindi lang ako ay mayor ng pamasahe. Hindi ko pag
Kaso si tatay, wag na daw, maglalakad na lang daw siya.
sabi ko lang gano'n gano'n, mayor,
<laughs> Oo.
Yan.
O yan tatay, pagkain na kain. Makatulong ng kaunti. Ano pa?
Maraming salamat sa tinapay.
Ah, sige po. Basta mag-ingat po kayo.
Ganito ang tinapay. Ha?
Mag-ingat kayo lagi, no?
Binaon ko na lang.
Ah, sige po, ingat kayo.
Nakadalawang tinapay ako.
Sige po. Kasi
Pagod lang kasi yung tuhod ko, gawa ng napakalayo nung nilakad ko.
bala ko sana, balak.
Baka sakali dyan, may makita ko dyan sa may Ara, Santa Ana.
Opo.
Papunta ron, nakakaya naman kasi. Kotse ko eh.
Hindi, wala nang problema yun, tatay.
Hindi pa ako nakapaligo.
Wala nang problema sana yun.
Mabaho-mabaho pa ako eh, mangangamoy yan. Siyempre, nakakaya.
Ah, hindi. Sige po, tatay, ingat.
O sige, maraming salamat, kuya.
Ingat kayo, ingat kayo. Ayan po, si tatay. Tinanggihan ako ni tatay. Pero balak ko talagang ihatid yun. Pagdating kasi sa mga ano po, sa mga ganitong ano po, sitwasyon, yung mga ano sa daan, mga homeless po, yung mga pulubi. Naantig talaga yung aking puso po. Eh mahirap lang din naman po ako eh. Mahirap lang din yung pamilya namin. Pero hindi naman dahilan yun para hindi ako tumulong kahit mga konting bagay lang. May makain lang sila po. Makalibre lang sila sa isang kainan. Ayan, sana lahat po tayo, mga sobra-sobra po eh, mga pinansyal, sana matulungan din natin yung ano po iba. Sabagay, iba-iba kasi yung ating ano po eh, mithiin sa buhay. Eh, marami talaga naghihirap. Yan, kasama na nga kami doon po. Pero ganun pa man, laban lang sa hamon ng buhay. Pero ako talaga noon pa man, eh alam ng Panginoon nyo na pag may nakita akong pulubi sa daan, basta meron lang akong kaunti po, bibilit-bibili akong pagkain para sa kanila. Ayan po, maraming maraming salamat po sa mga viewers ko po. God bless po. Ingat.